So, dito daw may fish daw dito. Andito na nga kami, mga kayang sa Gateway. Yeah! Gateway! Yay!
Hi.
So, gagala kami ng Cubao. Yan. Grabe. Ang ganda dito. O M G. Wow. Mm. Nandito kami sa ah, high top. Kami sa taas. Yan. Andito yung, andito yung parang mga garden-garden. Oh, go to your dad. Yan. Grabe. Andito yung parang mga, oh. Ayan. Overlooking. Ayan. So, ayan. Wow, sobrang hangin pa dito. Kaso, nung oras na, ma-, ah, mainit na pagka ganitong oras. So, maganda dito pagkagabi. Maganda dito ang view, pag, lalo paggabi. Maganda ang view dito sa taas. Ayan. Oh, ano restaurant to? Ang ganda ng view. Andito yung parang, andito yung mga garden. Andito yung mga flower. Wow. Ang ganda dito sa taas. Sundan mo ako, de. Pag ganun tayo. Ang ganda ng ano, oh. Tara, let's go. Let's go over. Oh! Alam ko kung ano na to, ah. Flower na to. Nasa tabi to na dagat. Tapos, nung bata pa ako, nagugulat ako dito sa flower na to. Tapos, na yung malalaking sobrang oo. Hmm. Ah, come here. Maganda talagang pumunta dito sa sa gabi. Ayan, si little one. Nagre-reklamo na at naiinitan na siya. Oh, let's go! Oh, come on. Here. Ayan, naiinitan na siya. Come on, baby. Come here, lalab, mami. Ayan, let's go over there. Ha?
Fish?
Yeah, there's a fish.
Where's the fish? Oh, come on, let's go. Don't go that. So, dito daw may fish daw dito. Where? Ah, small fish. Oh. Yeah. Here.
I want to get one.
Bababa na kami. Yan, from the top. Bababa kami. Wait.
Where's the Medina?
Ang lakad-lakad muna at sobrang init sa bahay. Ang makatipid man lang ng kuryente. Ay, oh my God. Cha-cha-cha-chan. Cha-cha-cha-chan. Oh, la.